Dali Yan. Screenshot. Guys, mga kamamshi. Screenshot. Oh, kwaknit ba? kwaknit. <laughs> at saka unggoy. shot para mabigyan ng jikos-kos. Kita nyo ba? Kita? Hindi. <laughs> ano? Kwak pa yung muka, unggoy. <laughs> <laughs> Huwag <laughs> ah, kang baboy. <laughs> <laughs> Ilan ba ang papanalunin ko? Ilan? <laughs> oh. Sige. Screenshot nyo. <laughs> ano ba yung mukha? Quacknit, baboy, or... Kuan? Mukha bang unggoy? Mukhang unggoy? Or kwaknit or baboy? Mura magmanananggal. <laughs> Ma'am si Jerhel. Ay Jerhel. Mukhang manananggal. <laughs> Pinaghalong lahi yata yan. <laughs> unggoy ang talag. <laughs> sanali, wala Nawala, sanali. Yan. Ah, oh, PM, PM is the key. O, may raffle pa tayo ha. May 500 pa tayo. Manananggal, ma'am si. Ha, Ano, mukhang ano, ano. Mukhang kwaknet, onggoy, at saka baboy. Manananggal. Kring-kring, <laughs> ah, puntiras. Pakishare ng live. Bagat. ha. <laughs> Ang dami nag-message. <laughs> Tapos na ba mag-screenshot? Aba, Ebes, balaba, dahil sa sinabi mo mukhang sigbin. Meron ka 50 pesos. Marilo, dik